Urbana at Feliza, pagsusulatan ng dalawang binibini na si Urbana at ni Feliza, ni Presbitero D. Modesto de Castro. Ang nobelang ito ay tumatalakay sa mga kagandahang asal na dapat gawin sa mga okasyon, pang-araw-araw at sa lipunan lalo na sa mga kabataan. Dahil kung ano ang kilos mo ay siyang tingin sa iyo ng iba at dito ka maigagalang. Tinatalakay rin sa nobelang ito ang pagpapahalaga sa pananampalataya sa Diyos kung saan makikita natin ang mga payo ni Urbana kay Feliza sa kanyang liham.
Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, ngayon ko tutupdin ang kahingian mo, na ipinangako ko sa iyo sa huling sulat, noong ika. Sa mga panahong itong itinira ko sa syudad, ay marami ang dumarating na bata, na ipinagkakatiwala ng magulang sa aking maestra, at ipinagbibili na pagpilitang makatalastas ng tatlong dakilang katungkulan ng bata na sinaysay ko sa iyo. Sa mga batang ito, na ang iba'y kasing gulang mo, at ang iba'y humigit kumulang dyan, ay napagkikilala ang magulang na pinagmulan, sa kani-kanilang kabaitan o kabuhalhalan ng asal. Sa karunungang kumilala sa Diyos o sa karangalan, ay nahahayag ang kasipagan ng marunong na magulang na magturo sa anak, o ang kapabayaan. Sa mga batang ito, ang iba'y hindi marunong ng anumang dasal na nalalaman sa Doctrina Christiana, na para baga ng Ama namin, sumasampalataya, punong sinasampalatayanan, na sa kanilang edad disin, ay dapat nang maalaman ng bata, kaya hindi makasagot sa aming pagdarasal o makasagot man ang iba'y hindi mag-o ang lumuhad, o di matutong amanyo, nang nauukol bagang gawin sa harapan ng Diyos. Sa pagdarasal namin, ay naglulupagi, sa pagsimbay nagpapalinga-linga, sa pagkain ay nagsasala-ula, sa paglalaro'y nanampalasan sa kapwa bata. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, napatid ang huli kong sulat sa pagsasaysay ng tapat na kaasalan, na sukat sundin sa loob ng simbahan, ngayon ipatutuloy ko. Marami ang nakikita, sa mga babaeng nagsisipasok sa simbahan, na lumalakad na dinagdarahan, nagpapakagazla, at kung marikit ang kagayakan, ay nagpapalingap-lingap na aki tinitingnan kung may nararahuyo sa kanya. Marami ang namamanyo ng nanganganinag, nakabingit lamang sa ulo at ang mad ang ito'y dala hanggang sa pakikinabang at pagkukumpisal. O Feliza, napasaan kaya ang galang sa santong lugar, napasaan kaya ang kanilang kahinhinan? Di itat lilimutin na ng mga babaeng Kristiyano yaong utos ng simbahan, pakundangan sa mga angheles. Di itat hanggang sa kumpisalay dadalhin ang kapangahasang di nagpipitagang itanyag ang mukha sa saserdote.
May nakikita at makikipagnitian sa lalaking nanasok, ano pangat sampu ng bahay ng Diyos ay ginagawang pook ng pagkakasala. Itong mga biling huli na ukol sa lalaki, ay ipahayag mo kay Honesto, na bunsutang kapatid, pagbilinan mo siya, na pagpasok sa simbahan, ay huwag makipag-umpukan sa kapwa bata nang huwag mabigani sa pagtatawanan. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, sa alas 7 kami makasimba na, ay kakain kami ng agahan pagkatapos ay maglilibang-libang o maghuhusay kaya ng kanikanyang kasangkapan, sapagkat ang kalinisan at kahusayan ay hinahanap ng mata ng taong nagising at namulat sa kahusayan at kalinisan. Alas 8, gagamit ang isa't isa ng aklat na pinag-aaralan. Ang iba'y darampat ng pluma, tintero't ibang kasangkapang ukol sa pagsulat, magdarazel na sumanday bago umupo sa pag-aaral, hihinging tulong sa Diyos at kay Ginoong Santa Maria, at nang matutuhan ang pinag-aaralan, mag-aaral hanggang alas 10, oras ng pagleleksyon sa amin ng maestra, pagkatapos, magdarazel na ng rosaryo ni Ginoong Santa Maria. Pag nakadasal na ng rosaryo, ako'y nananahi o naglilinis kaya ng damit, at pag kumain ay iginagayak ko ang serbilyeta, linilinis ko ang tinidor, kutsara at kutsilyo, na ginagamit sa lamesa. Ang lahat ng ito'y kung makita ng maestrang marumi, kami pinarurusahan. Pagtugtog ng alas 12, oras ng aming pagkain ay paa sa mesa kami, lalapit ang isa't isa sa kanikanyang luklukan, magbebendisyon ang maestra sa kakanin, kaming mga bata'y sumasagot na nakatindig na lahat, ang kataway matuwid at inyaanyo sa lugal. Si Feliza kay Urbana Pombong. Urbana, si Honestot ako'y nagpapasalamat sa iyo, sa matataas na hatol na inilalaman mo sa iyong mga sulat. Kung ang batang ito'y makita mo disin, ay malulugod kang di hamak at mawiwika mo, na ang kanyang mahinhing asal ay kabati ng Honesto niyang pangalan. Masunurin sa ating magulang, mapagtiis sa kapwa bata, hindi mabuyo sa pakikipag-away, at mga pangungusap na di katwiran. Mawilihin sa pag-aaral at sa pananalangin, pagkaumagay man anaog sa halamanan, pipitas ng sangang may mga bulaklak, pinagsasalit-salit ang iba't ibang kulay, pinag-aayos, ginagawang ramilyete, inilalagay sa harap ng larawan ni Ginoong Santa Maria, isang asusena ang iniuukol sa iyo, isang liryo ang sa akin at paghahain sa Reyna ng mga Birhenes, ay linalangkapan ng tatlong aba Ginoong Maria. Kung makapagkumpisal na at saka makikinabang ang isip ko'y anghelito, na kumakain ng tinapay ng mga angheles, at nakita ko, na ang pag-ibig at puring sinasambitla ng kanyang inosenteng labi, ay kinalulugdan ng Diyos na sanggol, na hari ng mga innocents. Ipatuloy mo, Urbana, ang iyong pagsulat, at nang pakanabangan namin. Adios.
Urbana, Feliza. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, naisulat na sa iyo ang madlang kahatulang ukol sa paglilingkod sa Diyos, ngayon isusunod ko ang nauukol sa sarili nating katawan. Sabihin mo kay Honesto, na bago masok sa eskwela ay maghihilamos muna, suklaying maayos ang buhok, at ang barot sa lawal na gagamitin ay malinis, ngunit ang kanilinis ay huwag iuukol sa pagpapalalo. Huwag pahabaing lubha ang buhok na parang tulisan, sapagkat ito ang kinagagawian ng masasamang tao. Ang kuko ay huwag pahahabain, sapagkat kung mahaba ay pinagkakahiratilang ikamit sa sugat, sa anumang dumi ng katawan. Nadurumihan ang kuko, at nakaririmarim, lalong-lalo na sa pagkain. Bago mag-almusal, ay magbigay muna ng magandang araw sa magulang, maestro o sa iba kayang pinakamatanda sa bahay. Sa pagkain, ay papamihasahin mo sa pagbebendisyon muna, at pagkatapos, ay magpapasalamat sa Diyos. Kung madurumihan ang kamay, mukha o damit, ay maglinis muna bago pa sa eskwela. Huwag mong pababayaan na ang plana, materia, farsilya o regla, papel, aklat at lahat ng gagamitin sa paaralan ay maging dungis-dungisan. Kung makikipag-usap sa kapwa-tao ay huwag magpapakita ng kadunuwan, ang pangungusap ay tutuwirin. Huwag hahaluan ng lamyos o lambing. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, itong mga huling sulat ko sa iyo, na may nauukol sa kalagayan mo, at ang iba'y aral kay Honesto, ay ipinauunawa ko, na di sa sariling isip hinango, kundi may sinipi sa mga kasulatan, at ang karamihan ay aral na tinanggap ko kay Doña Prudencia, na aking maestra, at siyang sinusunod sa eskwela namin ay ibig ko disin, na sa ating mga kamag-anak, sa mga paaralan sa bayan at mga baryo, ay magkaroon ng mga salin nito at pag-aralan ng mga bata. Ipatutuloy ko ang pagsasaysay ng mga kahatulan. Si Honesto, bago pa sa eskwela, ay pabebendisyon muna kay ama't kay ina. Sa lansangan ay huwag makikialam sa mga pulong at away na madaraanan, matuwid ang lakad, huwag ngingisi-ngisi, manglilibak sa kapwa bata, o lalapastangan sa matanda, at nang huwag masabi ng tao na walang pinag-aralan sa mga magulang. Kung magdaraan sa harap ng simbahan, ay magpugay, at kung nalalapit sa pintuan ay yuyukid. Pagdating sa bahay ng maestra ay magpupugay, magbibigay ng magandang araw, o magandang hapon, magdasal na saglit. Si Urbana kay Feliza, Maynila. Feliza, sa malabis na kadunawan ng mga bata kung kinakausap ng matanda o mahal kayang tao, ang marami ay kikimi-kimi at kikiling-kiling, hindi mabuksan ang bibig. Turuan mo, Feliza, si Honesto, na huwag susundin ang ganang asal, ilagay ang loob sa kumakausap, sagutin ng mahusay at madali ang tanong, at nang huwag kayamutan. Kung mangungusap ay tuwirin ang katawan, ayusin ang lagay. Ang pagsasalita naman ay susukatin, huwag magpapalampis ng sabi, humimpil kung kapanahunan, at nang huwag pagsawaan. Kung nakikipag-usap sa matanda at sa bata, ay huwag magsabi ng hindi katotohanan, sapagkat ang kabulaanan ay kapit sa taong taksil o mapaglilo.
Ang pagsasalita ay sasayahan, ilagay sa ugali, ituntong sa guhit, huwag hahaluan ng kahambagan, at baka mapare doon sa isang nagsalitang hambog, na sinagot ng kausap. Fu, fu, na ang kahulugan ay, habagat, habagat. Huwag magpalamapis ng sabi at baka mapares doon sa isang palalo na sinagot ng kaharap. Hinti ka muna, kukuha ako ng gunting at gugupitin ko ang labis. Sa pakikipagharap, ay mabuti ang nagmamasid sa kinakausap, at kung makakita ng mabuting asal sa iba. Halaw mula sa nobelang pagsusulatan ng dalawang binibini na si Urbana at ni Feliza ni Presbitero di Modesto de Castro.
Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!